Rematihan na dito, Vance Print, rematihan, nasa harapan Team Camiling. Mukhang si Jody ay si Sabala sumusunod. So, naglilipat, nag-aapay na, rematihan na magyayari dito. Ito na nga, oh, mangat na nga itong si Tisoy Ramos. Sunod ka dito si Romeo Camingao. Reynolds dito lang sa likod, Reynaldo Maharo pa, oh, mangat.
May drill na eh.
Mami, mami,
Pa.
Okay na po tayo?
Sigurado man.
Okay. So, dito tayo sa Barangay Unsad, Villasis, Pangasinan. Dito sa birthday race ni Boss Ken Season. fifty up category tayo, three laps. Maganda-gandang bakbakan ito, napakarami nitong ating mga fifty above category. Yung mga R M Farmhouse Excellent Noodles, Pangasinan Riders. Okay. So dito rin mga bike works. Uy, si Boss Aye pala to ha. Ng Excellent Noodles. Okay. Okay, so flag down na. Ako, magandang labanan to ha. R M Farmhouse, Pangasinan Riders, Excellent. Uh, Bike Works. Uy, si Boss Aye, nasa unahan na. Dami nila. Napakarami itong ating mga fifty above category. So, nabanat sa atin itong ating napakalakas ng hangin. Grabe, lakas ng hangin. Medyo pasuba. Pasuba itong ating binabagtas na ruta dito sa Unsa Villasis, Malasiqui Road. Dito nakikita ko Joe Maramba, Mon Nicolas ang naghahari sa mga ganitong category. Si Romeo Camingao at ang kalaban niya rito, dito si Kon, ha? Reynaldo Navarro. Oh, uy, bumabanat na sa harapan, no? Daniel Baguio, Alfredo Punsal, Rancho Bumagat, uh, Joel Paraiso. Marami, marami mga tour legend dito eh.
Uy, kakabanatan na kagad. Woohoo! Mangat na kagad si Zabala. Tugis kagad itong si Edgar Gregorio, Antonio Agno, Joel Paraiso, Sunny Crosby, andyan din, no? Dominador, Tako-Tako. So meron na tayong tatlong riders na, o apat yata riders na nagbadyang tumakas. Ayun, may lumalayo sila mga fifty meters.
Ang tubig, pigilan mo!
Uy. So punta tayo sa breakaway. Ito, meron tayong nabuo apat na siklista dito sa ating breakaway. Lumamang kagad sila, one hundred meters. Ito si Manny Paringit itong nasa likuran. Uh, Ricky Zabala, Tisoy Ramos, and Excellent Noodles. Nako, ito yung mahigpit nilang laban. Si Romeo Camingao andito sa may harapan. Uh, titingnan natin kung makakalayo ng tuluyan to doon sa ating main peloton, ha. So walang nakadikit dito na Pangasinan rider. Ay, dito si Juan, Ricky Zabala. And Nueva Ecija Riders itong si Manny, Manny Paringit. Yan si Romeo Camingao, yung naka-Excellent Noodles, Ricky Zabala. Uy, lumayo na. two hundred meters na yata ang nilalamang ng ating apat na breakaway. Speed nila forty-five kahit napakalakas ng ulan ay na hangin. Grabe ang lakas ng hangin ito. Atak na ito. Gusto yata ilayo kagad ni Romeo Camingao ito. Pakalasin itong mga riders. Ako po! Diyos ko po! Diyos ko po! Ano? Mukhang kanina breakaway, mukhang patras na itong si Manny Paringit. Walang paningit pala ito si Manny Paringit. Diyos ko po. Naubusan ng hininga. So lumayo na kaagad, ha. Hindi ko na matanaw yung ating uh, peloton. Tatlo na lang itong ating breakaway. Zabala, Tisoy Ramos, ex-pro ito si Tisoy Ramos. At itong si Romeo Camingao. Ay, di pala, si Kwan pala ito, Reynolds Trinidad. Reynolds Trinidad pala ito, naka-bike walks. Okay, so dito pala. Ay, hindi, saan ba? Ay, doon banda ron. So, ang layo na ng ating breakaway dito sa ating peloton. Almost two hundred meters na. So, makakasalubong nga yung ating breakaway, ha. So, ito lang yung ating peloton. Naku, medyo, medyo mabagal na itong takbo ng peloton natin. Tignan natin kung maghahabol pa itong ating peloton dun sa ating mga breakaway. Ito si Manny Paringit yung nasa breakaway kanina. Ngayon, nasa break. Ooh! Mangat na so, si R M Farmers. Pagtutulong-tulong yung mga R M Farmers. Doon, pagtutulong-tulungan nila si Romeo Camingao. Pero once bumagal, tumahabol pa rin. Uy. Boss Ayan dito, oh. Uy, si Hendrano. Daniel Baguio.
Mukhang solo lang si Romeo Camingao dun sa harapan ha. Si Hindrano naiiwan dito sa may grupo, tsaka si Aye Fernando. And si Juancho Bumagat. Tabucol. Marami mga tour legend dito. Tabucol, Baguio, Agno. Si Reynaldo Navarro. Hindi ko napapansin nasa si Reynaldo Navarro ha. Si Busayon dito. So may humihiwalay na grupo eh. May mga grupong humihiwalay. Marami ito mga Pangasinan riders dito. Mon Nicolas, naiiwan din dito sa likod. So meron tayong second group na nabubuo dito. Tumatakas dito si Juan eh. Si Gregorio. Ayun si Gregorio. Tumatakas siya para matulungan niya sa sprint yung isang uh, R M Farmhouse na andun sa ating breakaway. So dumikit na naman itong grupo. Dumikit, dumikit. Mabilis ang takbuhan dito ha, fifty-five kilometers per hour. So hindi rin makatakas dito si Juan eh. Bantay sa radyo rin ni Ricky Zabala si uh, Edgar Gregorio. Uh, magkakabalatan na naman dito. Uy! Umangat na si Reynaldo Navarro. Ito isa, isa sa mahigpit nilang kalaban, isang tour legend. Itong si Navarro, tumakas sa grupo. Ito na si Juan. Tumutugis ngayon itong si Edgar Domingo. Uy! Ito naman si Doming Carbonell. Naku po, magandang labanan ito ha. So medyo biglang nanahimik itong ating pelota. Uh, umangat na naman radio number thirty-four. So ito na naman si Dominador Tako Tako, Juancho Bumagat, hindi pa tumitira. Oy, Sunny Grospe, radio number one. Magandang labanan itong mga to. Danilo Tabucol, nandito lang sa gitna. Umipig. Si Benji Nituan, Chomaramba. So three laps to, pangunang lap to, mahaba-haba pa. Di pa natin alam kung anong mangyayari dito. O maaabutan pa ba yung ating breakaway, pero napakalayo na, hindi ko na matalaw yung ating mga breakaway. So naglaylo. Walang tumitira dito sa ating main peloton. Inabot din pala sila Edgar Gregorio. So tingnan natin kung gaano nakalayo yung breakaway. Ma'am, may second group na nabubuo ha. So meron tayong second group pero bumitaw si Idol. Okay, so this is our second group. So meron pa tayong solo chaser eh. Ito si Doming Carbonell. Naku po, mukhang nag-ala Manny Paringit din ito <laughs> si Carbonell.
Nila. Isa sa naghabol itong si Dominador Tako Tako. So asa na si Reynaldo Navarro, yung ating veterans ng tour. So dalawa ito, rider number thirty-four and rider number thirteen, nagpupumilit na lumayo at dumikit doon sa ating peloton, ah, breakaway. Ito naman si Edgar Domingo ng R M Farmhouse, solo chaser din pala to. Pangatlo to na naghahabol doon sa ating breakaway. Okay, ito si Reynaldo Navarro, ang isang sundalo ito na veterano pagdating sa karera ng bisikleta Marlboro Tour, Tour uh, Ronda Pilipinas. Na solo to na naghahabol dun sa ating uh, three-man breakaway. Tingnan natin kung makakadikit pa ya itong si Sir Reynaldo Navarro. So almost, uy, one hundred meters lang pala ang lamang nitong ating tatlong siklista dito sa breakaway doon kay Reynaldo Navarro. Ito sa likod, hindi pala si Sebala to, ito pala si Reynolds Trinidad, Tisoy Ramos, isang tour legend, tour veteran, at itong si Romeo Camingao. Tingnan natin kung makakadikit pa rito si Reynaldo Navarro or maghabol pa yung ating peloton. Ito si Sir Reynaldo. Naku, mukhang makakadikit to. Mabilis yung sipa. Ang solo chaser natin. Lagi nagpupumilit din na dumikit sa idol, pero ito lang sa likod niya yung ating main peloton. Hindi rin makatakas si Wacho Bumagat dito eh. So, magandang laban ito. Dahil three laps, so medyo mahaba yung ruta natin ha. Kaya may posibilidad na makadikit pa itong mga to. Ito na, so dumikit. Dumikit si Sir Reynaldo Navarro dito sa ating breakaway. Naging apat. Nako, yun, magandang laban ng apat ngayon. So dumikit na nga ng tuluyan itong si Sir Reynaldo de la ito. From Team Army Trinix ito ha. Isa ito sa mga veterano talaga sa mga uh, karera dito sa Pilipinas. Ronda, Pilipinas. Alam ko, sumali yan. Sa Marlboro to, parang kasali din ito eh. So dito rin si Tisoy Ramos, parang Nueva Ecija to. Nueva Ecija itong si Tisoy. Uh, Pangasinan itong si Reynaldo Navarro. Pangasinan din yung nasa harapan si uh, Reynolds Trinidad at Metro Manila. Itong si Romeo Camingao. Ito kaya yung laban ng Camingao kaya ito o Reynaldo Navarro o Tisoy Ramos. Pero pare-pare sa malalakas ng apat na to ha. Hindi biro, ang lakas na pinapamalas ng ating mga apat na riders na to. Ang tanong na lang dito, may bibitaw pa ba? O magkakatakasan na to? Dahil malayo na sila doon sa ating main peloton.
Mga three hundred to four hundred meters lang nilalamang itong ating apat na breakaway ha. Kaya magkakaalaman na to kung hahabol pa ba yung ating peloton dito sa ating breakaway. So, ito natin dito yung grupo. Okay, ito yung ating main peloton. Nako. Nasa four hundred meters na lamang ng breakaway dito sa ating main peloton ha. Tignan natin kung mag-ahabol pa to, pero mabilis. Feeling ko baka dumikit pa to ha. Dahil meron pa tayong two laps. Okay. So, wala, di pa rin nag-iwan itong ating apat na breakaway ha. Uy, magandang laban to mamaya sa rematihan. Tayo na lang agwat ang ating breakaway dito. Tumatakas to, Joe Maramba. Mga seven hundred meters na, layo ng ating breakaway dito sa ating main peloton. Tignan natin kung bibigwas pa ito dahil meron pa tayong isang lap. Uy! O, pagbalik dito, rematihan na. Grabe, lakas ng hangin dito. So, dito, battle of the sprint na to mangyayari dito dahil sobrang layo na ng agwat nila dun sa peloton natin. So, apat pa rin itong ating breakaway. Reynaldo Navarro, Romeo Camingao, Nicanor Ramos, at itong si Reynolds Trinidad. So, tignan natin kung sino dito ang uh, mananalo pagdating sa rematihan. Mga veterans kaya, pagpapakalasan to, pagbalik. Shoutout po natin pala si Boss Ken Sison dito sa kanyang birthday race dito sa Barangay Unsad, Villasis, Pangasinan. Tignan natin yung ating peloton kung nagkaka pakalasan doon. Pala yung ating peloton, talagang buo pa rin itong ating peloton. O mga seven hundred meters nga ang labang ng ating breakaway dito sa ating peloton. Mukhang mabagal lang yung kanilang takbo. Wala talagang tumakas, talagang nagbantayan na rito. So hintayin natin yung ating breakaway dahil sigurado magkakarimatihan doon. So, rematihan na to ha. Battle of the Sprinter to. Okay, so magandang bakbakan ang abangan natin dito. Okay, ito na. So last one kilometer to the finish line. Bago tayo magbakbakan, bago tayo magrimatihan, kailangan natin siyempre shoutout si Ken Season dito sa kanyang birthday race. And shoutout din pala kay Mang Manang Kati Etrata Meadows. Salamat sa support and to all Etrata family. And shoutout natin si ang Tejada family ng Ilocos Sur. Thank you very much.
Ito na. Sino kaya dito ang unang babanat? Reynaldo Navarro, Romeo Camingao, Tisoy Ramos o itong si uh, Reynolds Trinidad. Dito natin masusubok kung gaano ang ensayo sa sprint itong si Tisoy Ramos. Yan, rider number seven. Hindi ko alam kung makaka-sprint pero maganda ang kapangangatawan at tindig nitong si Sir Reynaldo Navarro. Or ito pa rin si Romeo Camingao makakauna sa rematihan. Or baka makapaningit itong si Reynolds Trinidad dahil may pang-remate rin ito eh. So sabay ang rematehan or meron pang magbabadya kaya itong baka sila dahil lahas. seven hundred meters na lang tayo to the finish line. Tisoy Ramos na yung nasa harapan. Nagkikiramdam lang sa likuran itong si Reynolds Trinidad at itong si Reynaldo Navarro. Okay, ito na. Last five hundred meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap. Huwag na kayong bibigit. Huminga na kayo ng malapit na sigurado. Nagbabaga, naglilibat, nag-apoy na, remate na magyayari ito. Ito na nga, oh, mga taka itong si Tisoy Ramos. Sunod kagad dito si Romeo Camingao. Reynolds dito lang sa likod. Reynaldo maharap na. Oh, mga taka sa kaliwa itong si Romeo Camingao. Sunod kagad dito si Ronaldo Navarro. Mukhang naubos na itong si Tisoy Ramos. Ito na, Romeo Camingao nasa harapan pa rin. Humahabo. Reynaldo, itong si Reynaldo Navarro. Makakadikit pa kaya ito si Navarro. Mahabol pa rin ito si Felix. Ito si Reynaldo. Ito, sumahabol pa rin. Nasa harapan na itong si Romeo Camingao. Romeo Camingao talaga ang titida ito si Reynaldo Navarro. Roa, si Trinidad, humahabol na kumaw! Nagkayo! Nagkasundutan! Yan, mukhang si Reynolds Trinidad nakasundot dito kay Reynaldo Navarro. Rematihan na dito, Vance Sprint, rematihan, nasa harapan Team Camiling. Mukhang si Jody ito ay si Sabala, sumusunod yung si uh, Bike Work. Ito na, napakadami nito. Ay nasa kaliwa si Joel Paraiso. Naubusan si Benji Sabala. Yun! Grabe. Huh. Ubos kong ubos. Ay, doon natatapos na natin. fifty above. Panalo, Romeo Camingao pa rin.